Guys, welcome back to our YouTube channel. Bali, ang magiging ulam namin ngayon ay ano, vegetable salad. So, meron kami doon cucumber.
Salad?
Bumili ako kanina ng sal ay salad, ng cucumber.
I don't like salad like
Meron kami doon cabbage. Ngayon, may isa kami doon na carrot. Sabi ni Asis, mag-harvest kami ng carrots.
I ordered this carrot only.
But you need to choose, ha?
Bigger?
You need to choose the big one. For what? Tomorrow. That one, because Ghandruk is very cold. That's why. That's why he has colds. Wow! Ay, kapiranggot. Small. Hmm.
I will get bigger.
You choose. Kasi yun maliit eh. You need to choose it.
Need to clean the gajar.
I small. I will put it back.
No, remove. Put it back.
Mommy, when I pull the small one and, and I will put it back, yes?
Ah. Why? You need to choose nicely.
Bigger one, bigger.
That one, bigger. I saw it. Look. Look.
This one also bigger.
Oh, ay naku, not big, small. Pero mataba siya. Okay yan.
You don't clean the how can I come in here?
Small also, but
No, it's okay because look, it's fat. We can cut this one into cubes for our salad. Hmm.
from
Pinapak kasi to ng ba?
Gonna give you sleeping for you
but
Pinapak, pinapak ng bata to nung nandito si na Julie nung nakaraan.
it is so small.
Pinagkakakain ng mga bata batuta. <laughs> Okay na. Ah, this one, look. Look. This. Look at this. Do you think?
Yes.
This one. Do you think? Ah, little.
Yeah, this one.
This one. It's not.
Yeah.
Ah, yes. Long.
I know is it. I know is it.
Okay, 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 okay.
Look at this.
Okay, okay, okay.
A lot of them, but smaller.
Sobrang lamig sa sobrang lamig sa Ghandruk. Pag uwi namin dito, si Tonton ay ano, nagka sipon.
Look bigger, bigger. Patter. Put it back.
Lumabas ang sipon niya nung pinaliguan ko kahapon. Lumabas yung sipon. Let's go, let's go, Asher. Let's go.
No.
You will stay? Stay with Ama?
This one is fatter.
Okay. Come, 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 come. You will stay, you will stay with Ama? Ha?
I will harvest carrot.
Dalhin natin saglit para ano, manghihingi lang kami yung ipapangpatak sa ilong. Yun lang naman ang ibibigay ng doktor. Kasi nga meron siyang runny nose, so bibigyan siya ng pangpatak sa ilong para umano, umayos yung ilong niya. Magprito tayo ng isda, guys. Ito yung magiging ulam natin ngayong tanghalian kasi meron pa kami dun vegetable salad at yung munggo kagabi. So magdadagdag lang tayo ng konti ng pritong isda para may partner yung ating vegetable salad. At ang sarap ng araw. Sikat na sikat ang araw. At nakakatuwa ang aking maliit na mangga. May bulaklak siya, oh. Hindi lang dyan. May bulaklak din siya dito. Charan! Ang dami niyang bulaklak. Kakatuwa. Ang daming bulaklak ng aking mangga. At ganun din. Ang dami ding bulaklak ang aking kalamansi. Dumami na yung bulaklak niya. May mga maliliit na siyang kalamansi. Ayan oh, may bulaklak dyan. Ayun. Ayun, lumabas na yung maliit na kalamansi dyan. Sana dumami pa. Kakatuwa! Dumami-dami ng bulaklak niya. Hindi na lang nag-iisa o dalawa. At ang ating sugar cane. O, tingnan nyo naman ang ating sugar cane. Oh. Matagal pa lang sugar cane, no? Taon? Tubo? Ito, marami siyang talbos. Ay, anong, anong tawag doon? Marami siyang ano. Basta yun. Hindi ko maalala kung anong tawag dyan. Yung maliliit na ano, baby plants. <laughs> Kakatuwa lang. At hindi pa kami magpapatraktor ngayon. Kasi maliliit pa yung palay. Katutubo pa lang yung palay. Kaya wala pa traktor-traktor. Baka second week pa ng March. Magpapatraktor tayo. Balik na tayo. Baka masunog yung ating priniprito. Hi guys! Hapon na dito. At may i-share ako sa inyo. Dati, nung hindi ko pa alam yung zucchini pumpkin na tinatawag nila, Sabi ko dati, ayaw ko nung kalabasa na to. Kasi color white ang loob niya. Sabi ko, hilaw. Gusto ko yung color yellow or yung kulay orange. Yun ang gusto ko. Kasi madalas tinda nila dito, yung ganito ba? Di ba kung titingnan nyo naman kasi, para naman kasi talaga siyang kalabasa na hilaw. Ngayon, malaman-laman ko, hindi pala siya kalabasa, guys. Kaya siya tinawag na zucchini pumpkin kasi zucchini siya na parang pumpkin. Kaya tinawag siya na zucchini pumpkin. Zucchini pala to. Bilog shape lang. Di ba ang zucchini, nasana tayo na ang zucchini kasi yung, yung mahaba siyang ganyan. Pero nakita ko ang puno nito, puno yung zucchini talaga. Ang bunga lang niya bilog. Kaya siya tinawag na zucchini pumpkin. Yung doon na taniman, zucchini pumpkin. Yun. Kaya zucchini pumpkin pala to. Ito yung magiging ulam natin. Lilinis si Ama ng bigas namin. Ito na yung huling sako ng bigas namin, guys. Wala na kaming palay. Pinaano ni Asis kahapon. Ngayon, lilinisan ni Ama kasi kukunin ni Ama yung... Anong tawag dito sa atin? Yung, yung maliliit na bigas na ganito. Gagawin to ni Ama na ano, alak. Ihahalo niya sa corn, nalulutuin niya, tapos gagawin niyang mot. <clears throat> Kaya niya kinukuha. Kasi mas malambot, mas masarap siya kapag may halong bigas. Yung ginagawang mot kaysa pure na mais. <clears throat> Yan, linis-linis lang. Pinapalinis ni Asis. Kasi ako naglilinis ng ganyan. Tapos sabi ni Ama, ako na lang maglilinis. Sabi niya. Kasi nga, yung interest niya, yun, para makuha niya yung maliliit. <clears throat> Si Asher, naliligo na. Eto, magtra-transfer ako ng aking halaman. Ang ganda ng bulaklak niya. Para siyang santan na maliliit. Yung bulaklak nito, ang ganda. Red na red. Ililipat ko siya dito kasi tingnan nyo, nasira yung pot. Kaya ililipat ko siya dito. Yan yung gagawin ko ngayon. Eto naman kasi okay pa. Ay, maghahanap ako ng ibang na, na ano, naputol. Tanim natin to. <clears throat> Maghahanap ako ng isa pang pot mapagtaniman nito. Para ano, <clears throat> ang ganda kay Didi. Tingnan nyo yung kay Didi. O, ang ganda kay Nisa. <clears throat> Yan. Ang laki nung kanya. Ang ganda. Parang maliliit na santan. <clears throat> Grabe ang lalamunan ko. Masakit siya na makati, guys. <clears throat> Hindi na nawala yung sipon ko. Singhot-singhot ako sa umaga. Sana kapag nag-summer, ano na mawala na. Nakakalbo na yung ating ano, utanglad. Kasi nag-inom ko ano, lemon, ay hindi pala, ginger, na may turmeric, na may lemongrass. <clears throat> Para sa lalamunan. Puntahan ko si Asher, naliligo na. Para maihanda ko na siya pag ano, pagpasok. Punta ako bili ng chatpat. fifty rupees. Ayan na. Yung ano, hipag ni Asis nagbebenta. <clears throat> Paminsan-minsan okay lang kumain, wag lang madalas. Kasi hindi talaga siya healthy. Pero ito ah, ang chatpat ay popular na snack dito sa Nepal. Chatpat, panipuri. Sa mga restaurant, ang popular naman na pagkain sa restaurant, momo, chow mein, ganan. Kung sa atin may mga pahiaw, iihaw-ihaw, sa kanila may paganito. Pachatpat, chatpat. Boyne! Chatpat! Yan. Gumawa sila na. Chatpat siya! Ayan yung lalagay nila. Oh. Crush. Sa chatpat. Hot and spicy. Sa cabbage. So, eto na siya guys, oh. Sarap. Hindi ako nagpalagay ng ano, isang sili lang. Oh, meron siyang kinakain na chicharon, binigay ni Ama. At yun nga, pupunta siya doon sa taas. Tinanong ko kung pupunta siya, kasi doon siya palagi sa taas, mas marami kasi doon. Yung papunta ba sa mga factory-factory, pupunta siya doon. Kasi yan talaga yung pinakamerienda dito, chatpat. Yung anak niya, kahapon nandito sa bahay, nakipaglaro siya kay Asher. Kasi nga, wala siyang kasama sa bahay. Kasi wala yung tatay, wala din yung nanay. Iniiwan nila yung bata. Kapag nandyan si ama nila, yun. Napunta siya dun sa bahay ng, ano, ng lola. Sarap. May ganito, naglagay siya ng ganyan. May dalmot, may chickpeas, may mani. Mm. Cabbage, yep. Popular snack ng Nepal, chatpat. Kain tayo!